Nagdeklara na rin ng outbreak ng pertussis o whooping cough ang Iloilo City dahil sa tumataas na kaso ng naturang sakit. Itinuturo namang dahilan ng pagtaas ng kaso ang mababang bilang ng mga nababakunahang sanggol. Nasa frontline ng balitang yan si Maricel Halili.
Nadagdagan pa ang mga lugar sa bansa na may outbreak ng pertussis o whooping cough. Isa itong impeksyon sa respiratory system at kadalasang sintomas nito ay pag-ubo ng higit sa 2 linggo, hirap sa paghinga, sipon at pagsusuka. Sa isang anunsyo, idineklara ng Iloilo City ang outbreak ng pertussis matapos silang makapagtala ng 7 kaso ngayong taon. Ayon kay Mayor Jerry Treñas, inaprubahan na nila ang Calamity Fund na 16 million pesos para makabili ng mga gamot at bakuna.
We will go back to the protocols. Ang kabataan pausaron gid mas. Ang kabataan nga pwede mabakunahan, bakunahan.
Una nang nagdeklara ng outbreak ang Quezon City noong nakaraang linggo, kung saan 4 na ang nasawi ngayong taon. Nakapagtala rin ng pagdami ng pertussis cases sa buong Cordillera Region. Sa buong bansa, 453 cases na ang naitala, habang 35 na ang nasawi. Itinuturong dahilan ng Department of Health sa pagtaas ng kaso ay ang mababang bilang ng mga nababakunahang bata at sanggol mula noong pandemya. Ayon kay Health Undersecretary Eric Tayag, 72% pa lang ng mga sanggol na 18 buwan o isa't kalahating taon ang fully immunized o yung kumpleto ang bakuna. Target ng ahensya na gawin itong 95% sa loob ng 2 hanggang 3 taon. Ginagawa na raw nila ng paraan ang kakulangan sa bakuna.
Maliban sa bumaba yung pagbabakuna, nakalimutan, tinamad, o kaya naman ay ayaw magpabakuna ni mami sa mga baby po nila, nagkaroon din kami ng issues sa supply ng bakuna. So ngayon tayo para naglalagare para ibalik yung sigla sa pagbabakuna. Kaya nagka-catch up immunization kami para na sa ganon, yung mga batang na-miss yung kanilang schedule nung panahon ng pandemic ay mabigyan at makumpleto nila yung bakunang kailangan nila.
Ayon naman kay Dr. Rontgene Solante, infectious diseases expert at presidente ng Philippine College of Physicians, hindi lang dapat mga sanggol at bata ang dapat magpabakuna. Kahit kasi mga matatanda, hindi ligtas sa banta ng sakit.
Ang mga sources niyan, yung mga adult na mostly mildly asymptomatic dahil nga hindi naman ganun ka immunocompromised, no? And that's also the reason why na pag nag-recommend tayo ng Tdap, dapat kasama na rin dyan yung mga adult.
Nagbabalita mula sa Frontline, Maricel Halili, News 5.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.